Firmalo Fabic.
Salamat, Kuya Rod. Maayong hapon sa tanan. So, tama po, no? Ah, syempre, ako po ay halin sa Odiongan. Ang amon hambay dito ay asi, no? O mga Y Y Y. <laughs> No, karugay, charkina, no? <laughs> Pero medyo tigo maning maisot maghambay ng Sibuyanon o Romblomanon, no? So, pasensyahan lang, no, ang medyo balog ang <laughs> ah, paghambay. Pero syempre, habang gadugay, lalong gaganda ang aton paghambay. So, ako po si Trina Firmalo Fabic. Unga po ako ni dating Governor Lolong Firmalo. Kag ang isa ko nga lolo, naging governor man, si Lolo Unti nga Firmalo. No? Ah, mga ano pa po ato, mga nineteen seventies. <laughs> Ah, ako po ay mayor ng Odiongan. Ah, third term ko na po ini. So, tuna twenty sixteen, ako po ang naging mayor sa Odiongan. Gusto ko po i-istorya man sa Indo nga dito sa Odiongan, ah, nung nagtuna po ako, waya pa sa isa kalibo ang rehistradong negosyo sa Odiongan. Arin yan po, two thousand five hundred na ang mga negosyo sa Odiongan. Ibig sabihin, halos more than double, no? Mas lampas pa sa doble. Ang ibig sabihin, maganda ang ekonomiya ng Odiongan. Kaya hindi man magbutang ning negosyo ang tao kung sa inda siro hindi magkita ang negosyo. Ang maganda pag may negosyo, ga-empleyo sinda ning mga tawo. Kag syempre, ga-contribute man sinda sa ekonomiya ng banwa. Ano pa? Sa Odiongan, uh, ginlayon namon nga mapaganda ang kalusugan. So sa amon health center, tatlo ang amon doktor. May mga espesyalista kami. Kasama ko nga ni ang isa, si Doc Benjun Tansyongko, no? Nga ini po si Doc Benjun, taga Magdiwang ang pamilya, nag-judge kagabi sa Tampayan. Ay, text ko siya, "Doc, busy ka <laughs> sa Sabado?" Uh, so habay niya bukon. Gani, nag, uh, naga-medical mission siya habang kami ay uh, ga-caucus or ga-pamati po sa Indo para at least nakakadaya man po kami ng mga serbisyong pangkalusugan. Pero tatlo gid ang doktor po sa amon center, kay isa gid ay nabibilin sa center. Habang ang duha, gatiyog sinda. Gatiyog sa mga barangay, libreng check-up, libreng buyong. Kag dahil registered po kami man sa e-consulta, libre man ang mga laboratorio. No? So, sigurado kami nga adlaw-adlaw may doktor po sa center. Gindugangan namon ang budget para tatlo ang amon doktor.
Ning ang anti-rabies, ga-provide man po kami. Ah, dati, libre ang upat nga dose, pero arin yan, ang una kag ang pang-upat na lang. Base kay nung libre ang tanan, aba, tanan hay nagapaturok na lang kahit daw tiyan nilang <laughs> ang kalmot, gapaturok na. Kag ang nangyari, bukon na naging responsable ang mga may-ari ng mga ayam. So, nagpag-usapan, nagpasa kami ordinansa, basta ang first and fourth dose, libre. Ang second and third dose, dapat po ang may-ari ng ayam ang mabakay ng panturok. So, ginasigurado namon nga may supply kami ng anti-rabies sa center. Ah, kag tanan-tanan nga iba nga buy- mga buyong available sa center. Kung hindi man, ah, ga-provide po ang mayor's office through sa A I C S, no? Kasi ako po naniniwala, kung gusto talaga, may paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. Oo. So, hambay ko nga sa mga empleyado namon sa munisipyo, hindi pwedeng hambayon nga waya kwarta. Ang pangutana, kailangan ba? Kay kung kailangan, kailangan hanapan paraan. Damo nga gusto man magbulig. Gani sa amon, damo kaming mga partners sa pribado. Waya kami gaasa lang sa pondo ng munisipyo. No? So may partner kami ang Ayala Foundation, nag-provide po sinda ng mga computer tablets kag mga ah, laptop sa tanan nga thirty-six namon nga elementary schools sa buong Odiongan worth eight million.
Wow.
Ina hay gin-ano lang man namon. Kumbaga, nag-reach out lang ako sa inda, nag-provide po sinda. Ah, ang Learn Smart Philippines, Khan Academy, nagpo-provide man sinda ng mga libre nga ah, software sa mga estudyante para makahabol po sinda sa science, math, Filipino. Ah, damo pa po kami nga partnerships kahit mga classrooms, mga uh, Fil-Chi Chamber of Commerce. Ah, kumbaga, marunong po kami magpangita ning mga paraan, mga partner. No, ya kami gaasa lang gid sa budget po namon. Gani, pag ah, pasukan, pagpasukan, ang tanan nga estudyante, kinder hanggang grade six, libre ang school supplies. six thousand nga mga unga, kay syempre kami ang pinakadako nga banwa sa buong probinsya. fifty-two thousand ang amon populasyon, twenty-five barangays. So six thousand nga unga, napoprovidean po namon ng libre nga supplies ah, bawat pasukan. Pag Paskwa, ini nga Paskwa naman, kay ready na ang amon mga pamaskong handog. Ah, gatao po kami ning pamaskwa sa tanan nga thirteen mil nga pamilya sa Odiongan.
Wow.
Kaisot lang man po ning spaghetti man lang, spaghetti sauce, corned beef, keso.
Tapos ininyan nga tuig, may fruit cocktail na. <laughs> So ibig sabihin, bawat tuig, gadugang-dugang ning ano, baka next year, ilam ko ano naman ang next year, baka may ano na, lechon? Lechon nga ano, <laughs> butiki. <laughs> Oh, so basta gadugang kami bawat tuig. Kay syempre, kung ano man ang nalilikom nga pondo sa Odiongan, ginabalik po gid namon ina sa mga tawo. Ang maganda, waya may pinilian. Kay tanan nga pamilya, trese mil nga pamilya, mahirap, mayaman, may trabaho, wala, tanan po makabaton. No. Chad na ang amon gusto nga sistema. Pag may nagapangayo ng bulig po sa munisipyo, may, na, ma, na, may namatayan, merong may sakit, tanan po ina sinda ginataw-an bulig. Waya po ako gapangutana, nagboto ka sa akon? <laughs> Base, kasi ina hay kwarta ng tawo. Diin halin ang kwarta ng gobyerno? Di ba? Ah, ang buwis naton. Kung kamo ay gasahod, ginakaltasan ang indo sahod, yan ay income tax. Napakadto ina sa mga uh, sa gobyerno. Pag kamo gabakay sa tindahan, may V A T yan, no? twelve percent V A T. Nakadto gihapon sa gobyerno. Imaw ina ang ginapagulong ng gobyerno. Gani, bukon ina kwarta ng politiko. Ina hay kwarta naton nga mga tawo. Therefore, pag may nangayo bulig sa munisipyo, dapat po ginatawan tanan. Waya may pinilian, waya may maiwan. Imaw ina po ang gusto namon nga maging sistema sa aton. Dapat kung kailangan nindo ng bulig, bukon kailangan ng backer, bukon kailangan may kakilaya kamo, kundi dahil kamo ay mamamayan ng Romblon, kamo ay kag deserve nindo ng bulig, tawan kamo bulig. Imaw po ina, no? So, ginashare ko lang experience ko sa Odiongan para masayuran nindo nga kung ano ang posible. Posible po ang magandang serbisyo. Niyan, kagaina, nabatian ko sa Indo. Ano ang mga problema? Buyong, hambay ni ante. Uh, check up sa mata. Pag may nadisgrasya, waya may magamit sa first aid. Waya may pang-B P, pampurga, kuyang, uh, x-ray, ultrasound. Diri sa Sibuyan, kay maparumblon pa, mapa-Odiongan pa. Uh, mahirap magpa-check up kung waya kwarta. So, kalusugan. Pangaduha, nabatian ko ang ini nga provincial road nga dapat pakaayuhon. Kay ginagamit po nindo ini, ng karsada. So dapat kung maganda po ini, hanggang sa may Napocor kamo, no? Sa may Campo Santos. Tapos ang hambay kagaina, kanal. Ang kanay ba ay kanal? <laughs> <laughs> Okay, so ang kanal, pag lumak or ang kanay, pag lumaki ang tubi, ga awas. Okay. Pangatlo, ang hambay nindo, kabuhayan, agrikultura, di ba? Hambay ni Auntie, agrikultura. Uh, suporta para sa abono, sa mga binhi, iba pa. Ang hambay ng taga-Kabitangahan, kay pangingisda, no? Ang inda pangabuhi. Tapos ang uling. Tapos hambay nga ni, ni Kuya Rodney, may way para maging legal, no? So, imaw ina po ang mga issue naton dire. Pag-abot sa kalusugan, ah, kami po, hindi kami magpangako. Kay hindi namon gusto magpangako. Ang gusto namon, mahimo lang kami. Makikita nindo, okay na. No? Pero, pag-abot sa kalusugan, mahalaga po talaga nga maayos naton ang mga ospital. Ang ospital po ay under sa Kapitolyo, under sa provincial government. So dapat po ang aton mga ospital may doktor. Siguradong may doktor. Uh, ang kailangan po dira, make sure nga on time ang mga sahod ninda. Kay ang mga doktor usually halin pa sa ibang lugar. So dapat ina, may matulugan sila, may pagkain na sila, hindi magbawas sa sweldo nila yung tulugan, pamasahe at pagkain para maingganyo po sinda magkari diri sa aton kag mag-duty. Para sa mga espesyalista katulad ng sa mata, din nato si Ante. <laughs> Ang may ano sa mata, ayan si Ante. So pwede po kasi katulad ng time ni Gov Lolong, ang espesyalista sa mata, gatiyog sinda, may duty sinda bawat isla. So pwede for example, once a month, makari ang espesyalista sa mata, duha ka adlaw, para ang mga gusto magpa-check up sa mata, pwede magpa-check up dire. Hindi na magkadto pa pa Odiongan. Iba man sa iba nga mga espesyalista, pwedeng may schedule sinda sa iba't ibang isla para dire na lang, hay pwede na kamo magpa-check up sa espesyalista. Diba? Dapat po talaga magka-x-ray kag ultrasound dire. Very, very basic po ina, no? Na dapat may x-ray kag may ultrasound po dire. Tapos, uh, nung isa po ka buyan, nag-usap po kami ng isang kumpanya kay igwa ning portable x-ray. Nadadaya po nga portable nga x-ray kag portable ultrasound machine. Ibig sabihin, kahit beyond sa hospital, sa luwas ng hospital, pwede may grupo o team, medical team, matiyog sinda, may schedule ng pag-ultrasound kag pag-x-ray. Hindi kailangan magkadto pa sa ospital. Pwedeng mag-mobile x-ray kag mobile ultrasound kita. 'Di ba? So may mga teknolohiya na pwedeng magamit. Kailangan maging creative lang kita. Ang isa pa, ang iba nga pasyente dire, pag hindi makayanon, diin ginadaya?
Romblon, Odiongan, kag Roxas.
Manila.
Oh. Ah, kilaya po naton si Governor Castro, no? Kag syempre may way ngani kita kay Gov Castro to kay Tita Sima. So, ang naiisip ko kasi po, dapat may mga M O A kita sa mga karatig probinsya kung sa diin nakadto ang mga pasyente halin sa Romblon. Katulad ng Roxas sa Capiz, ang sa Batangas, ang sa Lucena, sa Aklan, kay ang mga taga-Hambil o San Jose sa Aklan gid. No? Sa Oriental Mindoro naman kami or ang mga taga Sibale. Dapat po may M O A kita sa ina mga probinsya, mabutang pati kita ning pondo kahit hambayon nindo kalahating milyon bawat ospital. Maayo kunta kung may staff pa kita didto sa Roxas nga maasikaso sa mga taga Sibuyan nga pasyente nga mapa-admit didto sa Roxas. May pondo kita para kung kailangan ng pondo nga pangsuporta sa pasyente, may pondo po didto. So mga simple ina ang mga solusyon nga pwede natong pag-estudyuhan. Dapat tanan nga barangay may B P. Kami po sa Odiongan gintaw-an namon B P ang tanan nga uh, center, no? Ang B H W po namon nakabaton sa amon ng Christmas bonus bawat tuig. Pati ang barangay tanod, ang bantay dagat, uh, B N S kag daycare worker, no? May tig singko mil ina sa amon uh, bawat Disyembre. <laughs>
Sana all. Kami mamapaadapt.
Ang amon honorarium sa B N S kag daycare worker kag ginataas namon five hundred lang inot-inot bawat tuig. So nang mayor, naging mayor ako twenty sixteen, nagtuna two five, arin yan po five five na sinda, no? Ang mga B H W kay damo man amon B H W, kay twenty-five barangays po kami, one hundred forty ang amon B H W, nasa one four na sinda, pero nagtuna sinda time nag-mayor ako is four, five hundred. So one four na sinda.
Taclobo pa lang forty-two na kami.
forty-two na kamo. O, sa amon hay one forty buo na. O, damo kamo nga B H W, no?
Taclobo pa lang yan. one
Wow, dami. Tapos, uh, ning ang amon mga bantay dagat man, basta every year po, ginainot-inot namon. So next year, gina-push ko gani nga, maano naman ng one hundred ang B H W para one five na. Basta bawat tuig may increase, no? So, uh, pang, dun sa pinag-usapan po naton, pag-abot sa kalikasan, no? Very clear ang amon stand. Kami po, pag hindi ang tao sa mina, hindi kami sa mina. Maliwanag po ina, no? So, alam ko na mahirap ang ganong stand kay ang iba ning pro-mining, no? Pero para sa amon, tiyan nilang kasimple. Ang Sibuyanon, nagabuoy pangabuhi halin sa kalikasan, agrikultura, pangingisda. Ang iba, gabuoy kuno ng nito, ng uh, ano nga ato?
Baging.
Baging, baging, mga iba-ibang sawali. So ina tanan hay halin sa kalikasan. So kagaina napag-usapan namon sa uh, Uyango, sa Espanya, pwede kamo magpalapit dire para ano. Uh, napag-usapan po namon, hindi na kundo sinda, sinda makapanihi kay naglubog na ang tubi dahil sa quarry. So siguro yan ang isa sa pinaka-ehemplo ng pwedeng mangyari pag sinisira natin ang kalikasan. Kung mag-open pit mining kita diri sa Sibuyan, posible nga, dahil puputol ng puno eh. Puputol ng puno para mabuoy ang kag mapangkabkab sinda. Posible nga mag-create ng baha pag nag-ulan. Posible nga ang mga uh, lupa ay magbaba. So, masisira ang mga pinagkukunan natin ng source ng pangkabuhayan. Yan ang dahilan bakit ayaw natin sa mina. Pwede magmina sa ibang lugar. Pero diri sa Sibuyan, ang Galapagos of Asia, ibig sabihin, pinakamaraming klase ng halaman at hayop sa buong Asia. Hindi biro maglagay ng mina dito kasi pag nawala na yung mga hayop at halaman na yan, mga species na dito lang sa Sibuyan nakikita, katulad ng pitchel, Nepenthes sibuyanensis, no? Pag yan nawala, wala na. So hindi lang yan tungkol sa atin, kundi tungkol sa mga anak natin at sa mga apo natin. Gani kami, ang grupo nga ini, kami ay tutol sa mina. Maliwanag po ato. Pagdating sa mga provincial road, ang isa sa mga dapat himuon siguro ng kung sino man ang maging governor, dapat mag-inventaryo anay ng tanan nga provincial road sa kabilugan ng Romblon. Tapos ano ang estado ng mga provincial road na ini? Kay waya ngani kami kasayod nga provincial road gali ini. No. Tapos kung paano makabutang ng pondo sa tanan nga provincial road bawat tuig. Pwedeng paunti-unti, importante may tu- may pondo bawat taon hanggang matapos, hanggang maayos, no? So imaw ina ang mahalaga pag-abot sa mga karsada. So marami pa po yan, pero imaw gani po, no, ang panahon <laughs> ay medyo ano. Uh, ang gusto ko lang hambayon sa indo, kami po, seryoso kami na gusto namon magserbisyo. Pero ano ang posibleng maging problema kung bakit hindi kami makapagserbisyo sa indo? Ang isa dira hay, ano? <laughs> Pag-abot ng Mayo, may mapalapit sa indo. Matao ning kwarta sa indo. one thousand, two thousand. Pero ang kapalit, gusto ninda, maboto kamo sa inda, kandidato. Hmm. So, Ano ang gusto kong hambayon sa indo? I-istorya ko lang uh, ang experience namon sa Odiongan. Kay twenty twenty-two nakaligad, ang kalaban ko, gataoning one thousand, two thousand. May mga singit-singit pa. No. Anong hambay ng tao? Mayor? Batunon namon ini ha? Kay kanugon pa. Pero, ikaw gihapon ang botohan namon.
Tama.
So ano po nangyari? Ning dako ang nagastos ng kabuak, pero ako gihapon ang nagdaog. Medyo malaki ang lamang pa rin. Tapos, sunod na araw, pagkatapos ng eleksyon, nati, na, um, natingaya gihapon.
Natingaya.
<laughs> Sorry. Natingaya ako, base, damo nga Odionganon, puro nakareband. Ginamit gali ang kwarta sa reband. Gani nakita ang mga parlor, nagwapa ang mga Odionganon. No? So, ibig sabihin, wais. Wais. Ay ano nangyari? May nagsukot sa inda?
Wala.
Waya. Kay bawal magtaoning, bawal magpamakay ng boto.
Sinda diyang nagtao.
Kung hindi man ang tao dito, hindi pwedeng persahon. Hindi pwedeng, ay, hindi ka nagsunod, balik mo ang kwarta. Hindi pwede yun. Ang problema kasi naggapanghadlok sinda. Picturan ka mo, papirmahon ka mo, masayuran ko kung hindi ka mo magboto. Pero hindi po, karapatan nyo yan na magboto kung kanino nyo gusto. Hindi ka mo magpadaya sa mga panghadlok. No? So dapat wais na po kita. Kay mabaton kita kwarta, pagkatapos nga nga kita ng tatlo katuig. Hindi kita kapalapit, kay bukod man kita kilaya. Mahambay sinda nga, ay, nabakay ka na. No. Pero kami po, ang mapapangako ko sa grupo nga ini, ay ang serbisyo namon tuloy-tuloy. Eleksyon man o hindi, tuloy-tuloy ang serbisyo. Kung pwede, walang pinilian, tanan tawan ng tamang serbisyo. So, nasa indo po ina, no? Dapat maging wais na kita. Kay kung gusto naton magbago ang aton mga buhay, gusto naton maging maayos ang probinsya, maging wais na kita, magdesisyon po kita ng tama. Okay? So, ang request ko lang, last request, kung kamo ay mabulig sa amon, masuporta kamo, kahuga kung isa lang sa amon or duha lang sa amon. Kay ang governor, base may vice governor kag sangguniang panlalawigan. Ang governor, siya ang tatay o nanay ng buong probinsya. Ang pamamalakad ng probinsya, siya ang magadirekta. Pero ang vice governor kag ang sangguniang panlalawigan, sinda ang gahimo ng mga batas, suporta sa mga programa, pero ang mas mahalaga, sinda ang gaaproba ng budget ng Kapitolyo. So for example, naghambay Ako nga gusto ko magbutang ning dako nga budget sa ospital diri sa Sibuyan para magka-X-ray, magka-ultrasound. Pero kontrapartido or namumulitika ang Vice Governor kag Sangguniang Panlalawigan, hindi sinda magtao ning budget para didto. So dapat magkasama, package deal ang governor, vice governor, mga Sangguniang Panlalawigan para smooth, buy one take one po ini. No. So mao lang ang mga gusto ko nga pag-isipan naton, uh, kag sana po makadesisyon kita ning maayo. Uh, mahalaga man sa lokal nga level may mga ampin kita nga parehas ang aton mga layunin, no? Diri sa San Fernando para maganda kag smooth ang pamamalakad ng mga programa. Okay po? So siguro dahil nga nagawisik-wisik na, <laughs> pamerienda na kuno kita, no? Kami po, pabalik-balik lang man kami. Uh, yadto lang man po ako sa Odiongan. Kahit minsan wala po ako sa opisina, ang mga staff ko, alam na nila yon, no? Kung kamo ay gapangayo bulig, kadto lang po dito sa opisina ko. Hindi kailangan may kakilala o what, sabihin nyo lang na ka, kayo ay uh, nagapangayo bulig para sa pasyente o kung ano man, para sa maisot nga personal nga pa, na paraan ay makabulig po ako sa indo. Okay po? So, salamat gid sa tanan.
Salamat gid, Ma'am.